Uy, alam nyo ba kung yung aso nyo, tinitingnan yung pusa nyo na parang alien, hindi kayo nag-iisa. Aso at pusa, parang magkaaway na magkaibigan, di ba? Hindi naman sa galit talaga ang mga aso sa pusa, iba lang talaga yung paraan nila ng pagbati. Yung mga aso kasi gusto nila yung harap-harapan, yung amuyan at yung wagging-wagging ng buntot. Yung mga pusa, social. Kaya naman, kapag yung aso todo lapit, parang nananakot na sa pusa. Ayon, hiss dito, swat doon. Parang dalawang taong hindi magkaintindihan. Kailangan lang talaga ng oras para magkaunawaan. Pero may mga aso at pusa naman na nagiging super close. Konting tiis at tamang pagpapakilala lang. Kaya sa susunod na mag-away yung aso't pusa nyo, tandaan nyo, nag-aaral pa lang silang dalawa kung paano makisama. Malay nyo, isang araw, magkayakap na sila sa sofa. Sana nga.